Sa iba pang balita, naging produktibo ang naging biyahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Singapore. Bukod kasi sa mas pinalakas na ugnayan, dala din ng Pangulo sa kanyang pag-uwi sa bansa ang mga bagong oportunidad na magbubukas para sa mga Pilipino. Ang sentro ng balita mula kay Alan Francisco.
Nakabalik na sa bansa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. matapos dumalo sa 10th Asia Summit sa Singapore. Nakapulong niya ang mga business leaders doon at nagpakita ng interes na mamuhunan sa Pilipinas sa infrastructure, energy at iba pang industriya. Gaya na lamang ng Dyson, isang multinational tech company sa Singapore, kung saan nakakalap si President Marcos ng 11 bilyong pisong investment pledge mula sa kumpanya. Target mamuhunan ng kumpanya sa pamamagitan ng pagpapalawak pa ng operasyon ng Dyson sa Pilipinas, gaya ng pagtatayo ng karagdagang pabrika sa paggawa ng mga electric equipment at pagkuha ng mas maraming trabahador sa susunod na 2 taon. Ayon kay Pangulong Marcos, magbubunga ito ng mahigit 1,200 trabaho para sa mga Pilipino, lalo na sa mga software engineer at nagsipagtapos ng engineering. Tiyak ding daragsa ang manufacturing contract na papasok sa bansa. Paiigtingin din ng Valiram Group, isang Malaysian retail specialist, ang kanilang operasyon sa Pilipinas. Sa pakikipagpulong kay Pangulong Marcos, inihayag nito ang planong paramihin ang kanilang duty-free retail outlet sa mga paliparan sa bansa. Nakapulong din ng punong ehekutibo si Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong at Deputy Prime Minister Lawrence Wong. Ayon kay President Marcos, asahan na ang mas pinaigting na pagtutulungan ng dalawang bansa sa iba't ibang aspeto para masolusyonan ang mga pagsubok na kinaharap nito. Nanood din sila ng F1 Grand Prix alinsunod sa imbitasyon ng Singaporean official. Samantala, sinurpresa rin ni President Marcos sa mga Pilipino sa Lucky Plaza sa Singapore. Game na game na nagpa-picture ang Pangulo sa mga OFW na kanyang nakasalamuha. Tuwang-tuwa ang mga OFW ng iba ay nayakap pa ang Pangulo dahil sa hindi malilimutan at masayang karanasan. Alan Francisco para sa Bayan.